Tara, tulungan niyo ako magluto o samahan niyo ako magluto ng ating paboritong manok. So isang buong manok ang gagamitin natin dito. Siyempre ang gagawin natin dyan ay pagpipiras-pirasuhin natin. Itong manok natin ay hindi naman ganong espesyal pero yung lasa panalong panalo at napakasimple lang. Kahit naman sino or nagsisimula pa lang ay pwedeng-pwedeng gayahin or napakadali lang gayahin. Yung mga manok na pinaghiwa-hiwa natin ay lagyan lang natin ito ng asin, paminta, atsuete, turmeric powder. So tansya-tansya lang dyan itong ating paprika. Hindi naman natin ito i-deep fry, pero gusto natin dito pa lang ay mas malasang malasa na. So i-massage-massage lang natin hanggang sa makoat lahat ng parte ng ating mga manok. Ayan, massage-massage natin. Siyempre, isa sa pampalasa, lagyan natin ito ng Mountain Dew. So, para sa akin mas malasa talaga yung Mountain Dew kumpara sa Sprite and Coke kapag ka magmamarinate tayo or magbababad tayo ng ilang oras. Itong ating bell pepper, green and red bell pepper nga pala ang gagamitin natin dito. So, kung meron kayong orange ay okay lang. Kung meron kayong mas malaki ay okay lang din. Maghihiwa din tayo dito ng ating kamatis. Itong ating green onion. So, gusto natin may mga dahon-dahon para naman hindi mawala yung aroma o mas masarap. Itong ating bawang, syempre sa pagigisa pa lang, bawang, hindi naman talaga nawawala yan. Itong ating sibuyas, hiwa-hiwain lang natin ng maninipis ang ating sibuyas. Medyo katamtamang laki nga lang pala ang gagamitin natin sa ating sibuyas. Magsalang na tayo dito ng ating kawali. Lagyan natin ito ng mantika. So kapag kaganitong kawali ang gamit ko, talagang pinapainit ko yan at yung sa gilid ay nilalagyan ko talaga ng mantika yan. So i-pan fry na natin itong ating mga manok. So isa to sa mga sekreto para naman mas malasa itong ating karne ng manok. Yung pinagbabara natin, huwag nating itapon, itabi muna natin dahil gagamitin natin yan maya-maya. Baliktarin na natin at kapag ka namula-mula na ay pwede na yung isang side. Yung isang side naman ang papupulahin natin. O dito pa lang, kapag ka ito niluluto mo, naaamoy mo na na talagang napakasarap nitong ating mga manok. <laughs> Alisin muna natin yung ating manok kapag ka namula na both sides. Tapos lagyan natin ng konting mantika pa at igisa na natin dito yung ating bawang. Hindi na tayo gagamit ng iba pang pan, dito na lang. At dito na rin natin igisa itong ating sibuyas. Halu-haluin lang natin. Itong ating kamatis. Halu-haluin lang natin. Dininan-diinan ko lang yan para naman medyo madurog-durog na dyan. Lagyan lang natin ng salt and pepper. Haluin natin at itong ating pinritong manok. Mix-mix na natin yan dyan. Ayan.
Lagyan na natin ng toyo. Haluin natin. At itong ating pinagbabaran. Dahon ng laurel, ilubog lang natin para naman yung aroma niyan ay masama dyan. Takpan lang natin at pakuluan hanggang sa lumambot or maluto itong ating manok at medyo manuyo-nuyo katulad nito. Kapag ka okay na yung sabaw na parang ganito na, ay pwede na nating idagdag yung bell pepper natin at green chili o siling haba. Ayan, tinakpan ko pa pala ulit para naman mas tuyo-tuyo pa yung sabaw niyan. Gusto natin kasi is yung manuyo-nuyo. Kung nakarating ka na dito ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. At saka pala i-comment mo kung saan ka nanonood at itong pangalan ng ating recipe. Enjoy!